Ayan guys, nagkakatuwaan dito ang aking mga kamag-anak. Ayan, mga pamangkin ko, mga bata. O, di ba? Mukhang malulungkot, hindi mo alam kung masaya ba o malungkot. Kasi nga naman, ang kanila nga naman pamasko galing sa akin ay talaga namang hindi nila nagustuhan. Pero tiyak, matatawa kayo pag ang mga nabigyan na ay mga kapatid ko na malalaki na. Kahit maliliit, talagang appreciated nila. O, tingnan niyo yan guys, tingnan niyo yung mga bata, o. Kasi nga naman, barya lang yung inabot. <laughs> Eh, sana naman papel ang ginawa mo dyan para hindi halata, o, di ba? O, di ba? Para lang sila kumuha ng pambili na candy. <laughs> So, di bale, kahit paano may natira sa ating bulsa. At siya na nga pinamigay natin at sana nga napasaya ko naman kayo kahit sa aking munting regalo at sorpresa. Sana na-sorpresa kayo. Sorpresa nga ba o talaga naman <laughs> ako ang nasorpresa? So, ayan na nga, sige na nga, tingnan na nga natin, pakinggan natin. Ayan, tingnan natin mabuti kung ano mga reaksyon ng kanilang mga mukha.
Kay Ate Lisel.
Ikaw na lang, ikaw na lang, ikaw na lang.
Thank you, Ate.
Napakabait mo talaga. Ikaw na.
Thank you, ate. Sana sa birthday malaki na.
Thank you.
Okay.
Salamat, ate. Salamat.
Kasunod, jacket naman ang jacket. Jacket naman ah.
Bilhin natin Red Horse.
Hindi na. Bigay ko, pabili ko. Masama.
Ayan, te, thank you, thank you, te.
May jacket to.
Ay,
Mahal ka namin. Bye. Okay na.